Hindi na ba nagpaparamdam sa'yo ang taong mahal mo? O yung asawa mo, boyfriend o girlfriend mo, o kahit kamag-anak mo, ay hindi na talaga nagpaparamdam sa matagal na panahon. Kaya kung gusto nyo na sila ay magpaparamdam sa inyo, ay gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko. Dapat one hundred percent kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual, basta magtiwala ka lang at dapat palagi kang positibo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng baso o garapon at lagyan mo lamang ito ng kalahating tubig. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ng tatlong beses ang pangalan at apelyido ng target o ng taong gusto mong gawan ng ritual o yung taong gusto mong mapaparamdam sa'yo ngayon mismo. At pagkatapos mo nang masulat ang kanyang pangalan ng tatlong beses, ay tupiin mo lamang ang papel. Dapat paloob po ang pagtupi papunta sa'yo. At pagkatapos mo nang matupi ito, ilagay o isilid mo na ito sa baso o sa garapon na inihanda mo. At pagkatapos, lagyan mo lamang ito ng kahit tatlong kutsarang asin. At nang malagay mo na lahat, hawakan mo ang baso o ang garapon, ilapit sa baba mo at ibulong mo ang mga salitang ito. Ngayon mismo, ikaw ay magpaparamdam at ikaw ay mababalisa sa kakaisip sa akin at maisipan mo akong tawagan ngayon din. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. Pwede mo dagdagan o ibahin ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, itago mo na itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwedeng takpan o hindi takpan ang ritual ay okay lang. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At hindi na po ito kailangan pang bulungan mo araw-araw. At kung gusto mo ng ihinto ang ritual ay wala pong problema. Itapon nyo lang ang laman ng baso o ang laman ng garapon na ginamit mo sa ritual. At kung gusto mong ulitin, pwede ka gumawa ulit. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless.